Narito ang mga pampaswerte sa bahay para sa taong 2025 at ang kanilang mga kahulugan. Money Tree. Simbolo ng kayamanan at kasaganaan. Sinasabing nag-a-attract ito ng financial success at abundance, lalo na kung ilalagay sa wealth area ng bahay ayon sa Feng Shui. Lucky Bamboo. Simbolo ng good health, long life at magandang kapalaran. Ang bilang ng stalks ng bamboo ay may iba't ibang kahulugan. Dalawa para sa love, tatlo para sa happiness, at lima para sa wealth. Asin. Ginagamit para pang-absorb ng negative energy at magdadala ng positive vibes sa isang tahanan. Karaniwan itong nilalagay sa mga sulok o pinaglalagyan ng pera para alisin ang malas. Feng Shui Coin. Karaniwang ginagamit upang mag-imbita ng kayamanan at kasaganaan. Madalas itong nakatali ng pula at inilalagay sa mga pitaka, cash register o wealth corner. Wind chimes. Simbolo ng good fortune at harmony sa bahay. Sinasabing ang tunog nito ay nagtataboy ng negative energy at nag-aakit ng positive chi o enerhiya. Orchids. Sumisimbolo ng beauty, fertility at prosperity sa Feng Shui. Ang orchids ay nagbibigay ng harmonious relationships at maaaring magdala ng good fortune or good luck sa love life. Para sa taong 2025, pinaniniwalaan na ang mga ito ay magiging epektibong lucky charms upang mapanatili ang positive energy at magandang kapalaran sa bahay.